Hello mga kabataang makabayan! Welcome sa Araling Panlipunan with Ma'am Ivy, ang inyong digital classroom para sa mas makabuluhan at makulay na pag-aaral ng Araling Panlipunan. Handa na ba kayo? Tara na at simulan ang ating paglalakbay. Pag-aaralan natin ang nakaraan para sa mas maliwanag na kinabukasan. Hello learners! Ready na ba kayo sa bagong learning adventure? Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang tatlong mahalagang konsepto na nagbibigay buhay sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino: Nasyonalismo, kasarinlan, at pagkabansa. Alamin natin kung paano nagsimula ang mga ideyang ito at bakit sila mahalaga sa kasaysayan. Paano natin sila maipapakita sa pang-araw-araw na buhay. Okay class, ngayon naman, oras na para pakinggan ang inyong mga opinyon at sagot. Narito ang ating activity na tinatawag nating Anong Say Mo? Sa bawat slide, makikita ninyo ang mga tanong na kaugnay ng ating aralin. Simple lang ang mechanics. Basahin ang tanong, mag-isip, at ibahagi ang inyong sagot. Walang maling sagot dito at gusto ko lang marinig ang inyong mga idea at pananaw. Sa iyong sariling pananaw, ano ang kahulugan ng nasyonalismo? Ano-ano ang mga alam mong pangyayari sa ating kasaysayan kung saan ipinamalas ng mga Pilipino ang nasyonalismo? Sa kasalukuyan, sa paanong pamamaraan mo na ipamamalas ang pagkakaroon ng damdaming pagkabansa? Ready na ba kayo na kilalanin ang mga OG ng ating kasaysayan? Sila ang mga bayaning Petmalu. Hindi lang sila basta astig, kundi tunay na inspirasyon. Ang kanilang mga kwento ay hindi luma, kundi timeless. Parang memes na laging swak kahit kailan. Malalaman natin kung paano sila naging MVP ng ating bayan. Paano sila lumaban, nagsakripisyo at nag-iwan ng legacy na hanggang ngayon ramdam pa rin natin. Sila ang tunay na goals. Kaya't wag na tayong magpabebe, let's dive in at kilalanin ang mga bayani ng bayan. Sino kaya sa kanila ang pinaka-relate sa'yo? Tara, simulan na natin.
Sino dito ang may alam kung sino ang pinakapetmalu sa ating kasaysayan? Tama! Walang iba kundi si Jose Rizal, ang ultimate lodi ng bayan. Imagine this! Isang writer, doctor, scientist, artist, at life coach in one. Grabe, multitasking goals, di ba? Pero ang pinakamatindi, hindi lang siya nag-excel sa academics. Ginamit niya ang kanyang talino para ipaglaban ang bayan. Literal na brain and heart ng rebolusyon. Kung nabubuhay si Rizal ngayon, sigurado akong trending siya sa social media. #woke, #makabayan, at #goals. Kaya, ready na ba kayong kilalanin ang OG influencer ng Pilipinas? Tara, simulan natin! Si Jose Rizal ay isang bayani ng Pilipinas na nagpakita ng nasyonalismo sa pamamagitan ng kanyang mga akda at mga aksyon laban sa kolonyalismong Kastila. Sa kanyang mga nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, ipinakita niya ang mga hindi pagkakapantay-pantay at pang-aabuso ng mga Kastila sa mga Pilipino. Sa pamamagitan ng kanyang intelektual na laban, pinukaw ni Rizal ang diwa ng nasyonalismo sa mga Pilipino na naghangad ng pagbabago at kalayaan. Kilalanin naman natin ang isa pang OG ng ating kasaysayan. Siya, si Emilio Aguinaldo, ang certified bossing ng kalayaan at unang pangulo ng Pilipinas. At 29 years old, naging leader siya ng rebolusyon. Literal na Gen Z energy noon pa lang. Si Aguinaldo ang nagwagayway ng ating unang watawat at nagsabi sa mundo na, "Hey! Pilipinas is now officially free!" Kung nabubuhay si Aguinaldo ngayon, sigurado akong siya yung tipong leader na magkakaroon ng million followers sa TikTok dahil sa kanyang For You page worthy speeches at leadership skills. Kaya, handa na ba kayong kilalanin ang kuya ng kasarinlan? Si Emilio Aguinaldo ay nagpakita ng nasyonalismo at kasarinlan ng kanyang pamunuan laban sa mga Kastila at iprinoklama ang kalayaan ng Pilipinas noong Hunyo 12, 1898. Sa pamamagitan ng makasaysayang deklarasyon ng kasarinlan, ipinakita ni Aguinaldo ang kahalagahan ng pagiging malaya ng bansa at nagsilbing simbolo ng kalayaan mula sa mga pananakop ng Espanyol.
Kung may street smart lodi sa ating kasaysayan, walang iba kundi si Andres Bonifacio, ang ama ng himagsikan at ang OG na literal na handang makipagsabayan para sa bayan. Isipin niyo to, isang simpleng tao ng masa, walang yaman o mataas na titulo, pero naging leader ng isang pinakamalaking rebolusyon sa kasaysayan. Grabe, diba? Si Bonifacio ang tipong action speaks louder than words. Hindi lang siya nagplano, lumaban talaga siya. Kung si Bonifacio ay nabubuhay ngayon, siguradong siya yung tropa mong laging on fire pagdating sa laban para sa tama. Siya rin siguro ang hari ng mga rally memes at trending sa #WalangTakot. Kaya, ready na ba kayong kilalanin? Simulan na natin ang kwento ng taong hindi umaatras kahit kanino. Si Andres Bonifacio ay nagpakita ng nasyonalismo at pagkabansa sa pamamagitan ng pagtatag ng Katipunan, isang lihim na samahan na layuning ipaglaban ang kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Kastila. Pinangunahan niya ang mga unang laban sa mga Kastila at nagbigay diin sa kahalagahan ng pagkakaisa ng mga Pilipino upang magkaroon ng isang malaya at nagkakaisang bansa. Ang kanyang mga hakbang ay nagbigay ng konkretong halimbawa ng pagkabansa na naglalayong magtatag ng isang malayang bansa mula sa mga dayuhang mananakop. Sino ang maituturing mong bayani na sumisimbolo sa nasyonalismong Pilipino? Humango ng kanyang larawan sa internet o gumuhit ng kanyang larawan at ilahad ang mga katangian ng bayaning napili na iyong nagustuhan. Halimbawa, si Marcelo H. Del Pilar ay isang bayani na nagsulong ng nasyonalismong Pilipino sa pamamagitan ng pagsusulat at pagiging leader ng kilusang propaganda. Ginamit niya ang pahayagang La Solidaridad upang ipahayag ang mga kamalian ng pamahalaang Kastila at ipaglaban ang mga karapatang Pilipino. Siya ay naging simbolo ng kalayaan at pagkakaisa ng mga Pilipino laban sa kolonyalismong Espanyol. Pag-usapan naman natin ang mga big words na may malaking impact sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Nasyonalismo, kasarinlan, at pagkabansa. Pero chill lang. Hindi lang to pang history books, kundi konektado sa kung sino tayo ngayon. Ready na ba kayong malaman kung bakit ang mga konseptong ito ang bumuo sa ating bayan? Let's go!
So, ano nga ba ang nasyonalismo? Saan ba ito nagmula? At bakit ito mahalaga sa ating pagiging Pilipino? Hindi lang ito basta pagiging makabayan, kundi isang malupit na pagmamahal at paggalang sa ating bansa. Ang nasyonalismo ay ang masidhing pagmamahal at pagpapahalaga sa sariling bansa. Ito ay isang ideolohiya o sistema ng paniniwala na nakatuon sa pagiging makabansa, pagtatanggol sa interes ng bansa, at ang pagkakaroon ng diwa ng pakikisangkot para sa pambansang pagsulong. So parang ito yung hype na nagpapalakas sa atin bilang isang lahi. Kaya tara, simulan natin at tingnan kung paano ito tumulong sa pagbuo ng ating identidad. So hindi lang ito nakaraan, kundi isang buhay na konsepto na nag-uugnay sa atin bilang mga Pilipino, mula sa mga bayani hanggang sa atin ngayon. Anong say mo? Paano mo ipapakita ang iyong pagmamahal sa bayan sa araw-araw? Let's keep the hashtag Filipino Pride alive. Ano naman ang kasarinlan? Hindi lang ito tungkol sa pagiging malaya. Ito ang simbolo ng pagpapasya at pagkontrol sa sarili nating landas bilang isang bansa. Ang kasarinlan ay ang kalayaan ng isang bansa mula sa pamumuno o kontrol ng ibang bansa. Sa Pilipinas, ito ay naganap noong Hunyo 12, 1898, nang ideklara ni General Emilio Aguinaldo ang kasarinlan ng bansa at ipahayag ang pagiging ganap na malaya mula sa mga Kastila. So, ang kasarinlan ang dahilan kung bakit ang Pilipinas ay hindi na under ng ibang bansa. Ito ay isang malupit na simbolo ng tapang at pagtindig para sa ating kalayaan. Boom! Ang kasarinlan ay hindi lang tungkol sa kasaysayan, kundi sa ating kakayahang magdesisyon para sa ating bansa kahit anong hamon paman. So, anong ibig sabihin ng kasarinlan sa'yo? Paano mo ito ipapakita sa iyong buhay araw-araw? Let's keep standing tall for our freedom.
Okay, so alam niyo ba kung ano ang tunay na pagkabansa? Hindi lang to basta pagiging Pilipino, kundi ang pagkakaroon ng puso o heart para sa ating bansa. Parang relasyon na malalim, hindi lang pogi points. Ang pagkabansa ay ang pagbuo ng isang bansa, kung saan ang mga tao ay may magkakatulad na sistema ng pamumuhay, wika, at lahi. Ito ay kinikilala bilang isang teritoryo na may mga mamamayan, isang pamahalaan, at ang soberanya o kalayaan na magpasya para sa kanilang bansa. Hindi lang din to tungkol sa pagiging malaya, kundi sa pagmamahal at pagkakaisa natin bilang isang pamilya. Parang teamwork goals na parang magka-team sa isang project. Tapos, tapos mo na. You're ready to face the world. Ang pagkabansa ay hindi lang din pagiging isang Pilipino. Ito ay isang relasyon na super legit, kasama ang bawat isa sa pagpapalakas ng ating bansa. Parang relationship goals sa bansa. So, paano mo ipapakita ang pagmamahal sa Pilipinas? Kasi hashtag Team Pilipinas tayo. Let's keep our country shining bright and full of love. Hashtag love our country. Okay class, ngayon naman ay magsisimula tayo ng isang activity para mas malalim na maunawaan ang mga konsepto ng nasyonalismo, kasarinlan at pagkabansa. Pero hindi lang basta-basta ha, may proseso tayo para dito. Sa activity na ito, titingnan natin kung paano natin nauunawaan ang mga ideya at paano natin ginagawa ang mga ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Gusto kong makita ang inyong pag-iisip, kaya mag-isip ng malalim at magsimula na tayo. Narito ang mga kasagutan. A. Nasyonalismo. Pagmamahal sa bayan, pagtatanggol ng karapatan, pagkakaisa, pagpapahalaga sa kultura, makabayan, at pagsusulong ng kalayaan. B. Kasarinlan. Kalayaan, pagpapahayag ng kalayaan, pagtatanggol sa soberanya, pagsasarili, pagbawi ng kalayaan, Independence Day.
C. Pagkabansa. Teritoryo, mamamayan, pamahalaan, wika, kultura, identidad, at soberanya. Ang susunod nating activity ay ang pinatnubayang pagsasanay. Gamit ang mga imahe, ilahad ang kahulugan ng konsepto ng nasyonalismo, kasarinlan, at pagkabansa. Huwag mag-alala, ito ang mga step-by-step na guide para mas ma-empower kayo sa pag-unawa at pag-apply ng mga konseptong pinag-aralan natin. Sa pagsasanay na to, tutulungan ko kayong matutunan ang bawat hakbang. It's like having your own personal guide para mas madali niyong maintindihan ang mga ideas. Kaya, let's follow the path together. Ngayon naman ay magta-transition tayo sa paglalapat at pag-uugnay ng mga konsepto. Maglahad ng ilang pansariling pamamaraan at ilang gawain na naoobserbahan sa iyong paligid na nagpapakita ng pagkamakabansa sa kasalukuyan. Kumbaga, pagsasanib ng lahat ng natutunan natin ito. Dito, titingnan natin kung paano magkakaugnay ang mga ideya ng nasyonalismo, kasarinlan, at pagkabansa sa ating pang-araw-araw na buhay. I think it's time to level up. Ito yung moment na ia-apply natin ang mga natutunan at makita kung paano sila magka-connect sa real life. Kung gusto mong maging #BayaningPinoy sa mga simpleng bagay, simulan natin dito. Ngayon naman ay magta-transition tayo sa paglalapat at pag-uugnay ng mga konsepto. Maglahad ng ilang pansariling pamamaraan at ilang gawain na naoobserbahan sa iyong paligid na nagpapakita ng pagkamakabansa sa kasalukuyan. Kumbaga, pagsasanib ng lahat ng natutunan natin ito. Dito, titingnan natin kung paano magkakaugnay ang mga ideya ng nasyonalismo, kasarinlan, at pagkabansa sa ating pang-araw-araw na buhay. I think it's time to level up. Ito yung moment na ia-apply natin ang mga natutunan at makita kung paano sila magka-connect sa real life. Kung gusto mong maging #BayaningPinoy sa mga simpleng bagay, simulan natin dito. Anong aksyon naman ang gagawin mo? At paano ang magiging reaksyon ng mga tao sa paligid mo? Ilahad ang iyong sariling pananaw batay sa iyong natutunan sa aralin. Isulat ang pahayag sa loob ng mga kahon.
Huwag kalimutan na sa bawat hakbang na ginagawa natin, may epekto ito. Good or bad na pwedeng magbago ng ating paligid. Sa activity na ito, magiging active participants tayo sa paggawa ng aksyon at makikita natin kung paano tumatalab ang mga reaksyon sa ating mga desisyon. Dahil sa bawat galaw ay may epekto sa iba. So, let's make some noise and see the impact. Narito naman ang ating huling pagsusulit. Ipakita ang galing. Sa pamamagitan ng isang uri ng sining na iyong mapipili, ito man ay visual art, literary art, performing art, o digital art, ipakita kung paano mo patuloy na maipagmamalaki ang pagiging Pilipino at ang paninirahan sa bansang Pilipinas. So ngayon, natackle na natin ang mga malulupit na konsepto kagaya ng nasyonalismo, kasarinlan at pagkabansa. At ngayon, tiyak na mas klaro sa inyo kung bakit #Lodi ang bayan. Pero wait lang, hindi pa tapos. Ang mga natutunan natin ngayon ay hindi lang pang-memorize. Pwedeng-pwede nating i-apply sa ating buhay araw-araw. Kaya, let's go team! Ang pagka-Pilipino natin ay hindi lang sa libro, kundi sa mga actions at choices natin. So, anong susunod na hakbang mo? Mga future #bayani ng bayan? Ipakita natin ang pagmamahal sa bansa sa bawat kilos. Kaya keep shining and let's make a difference. Maraming salamat sa inyong pakikinig.